Good morning guys. So andito nga po tayo ngayon. Ah, kung saan maraming nagja-jogging ng mga Chinese kasi Chinese po dito yung mga tao. So, samahan niyo akong mag-jogging. Tara! Hilig mag-video. Ayun, nagsisimula siya mag-video. Tara guys, lakad tayo.
Ano lang naman ako. Nga, ano ko yung sa TikTok. Para madali, ano ba? May filter. <laughs> Pangit ang mukha ko eh. Puyat.
So, pupunta tayo guys. Ayan nga guys, sobrang init nga po sa paglalakad. So, pupunta tayo doon, iikot tayo doon. Oh my God, sobrang init. Pero kere natin to kahit mainit. Sa ganda naman ng view dito. Siyempre, kung may pinagdadaanan ka stress, ayan, ganyan ang gawin mo kahit mainit. Go! Jogging lang. <laughs> So, tara!
Maganda dito guys, pagka maagang maaga pa yung wala pang init kasi malamig. Saka maraming maraming maraming
So, nandito tayo guys. O, di ba? Parang style circle lang siya <laughs> sa Quezon City. Pero nandito po kasi tayo sa Sabah, Malaysia. O, di ba? Kung maririnig mo, puro Chinese yung nandito. So, lapitan natin siya unti-unti. Ganda na style ng halaman, lalo pag nandito, di ba? So, ayan siya guys. So, magbabasa tayo kung ano man yung nakalagay. So, hindi ko kasi siya naintindihan eh. Yan siya nakalagay. Baka yan yung meaning niya guys. Yan. Baka yan yung meaning niya dyan. O, diba? Tatakbo tayo, tatakbo tayo. <laughs> Ang dami nila sa maglalakad lang tayo. Walking tayo, sila takbo. So, ang dami guys dito nagja-jogging.
啊，係係。
Bilis nila guys.
知道人哋家姐我控制唔到，總之今日會到嘅喎。
So, tabi niya kalsada. Dali, takbo! Run, run!
Grabe naman tapos na lang.
<laughs> <laughs>
Ubi.
Malayin mo guys, wala pa kami napagod. Ayan, gusto na niyang bumili.
Kamote.
Paano tayo magbitbit ngayon? Wala pa tayong, ay, guyabano. Eh, ini masak oh.
Salah tulis.
Masak.
Ayo, salah tulis oh, sorry ya.
Two days.
Ayo, tiga ringgit saya tulis lima tujuh.
Kamuti siya guys.
Maaf pisang.
Ayan.
Saya salah tulis.
<laughs> Hindi pa nga ito pagod. Gusto nang kumain. <laughs> Po tayo sa aling lalakaran. Ayan, nakakita tayo ng playground. So, daanan lang natin siya. Ayan.
Ayan po yung sabi.
So, tuloy na tayo. Di ba? May mga naglalaro talaga.
Mamaya na lang tayo iinom.
So, ngayon nga po guys, sa pagtatapos ng aking video, napagod mag, ah, lalakad. Ayan. So, tapos na natin ang ating video. So, ano pa hinihintay natin? Inuman tayong buko. Thank you po.